Nasubukan mo na bang mag-donate ng dugo? At ano nga ba ang benepisyo ng pagkuha ng dugo? Tara na at silipin natin. So magandang araw nga pala sa lahat at yun na nga, naimbita tayo dito na mag-donate ng dugo dito sa Panikian, Carrascal, Surigao del Sur. At hindi na din tayo nagpatumpik-tumpik pa na mag-donate para makatulong na din tayo sa mga kababayan natin. At pangwalong beses na nga pala tayo nag-donate ng dugo since 2014. At ito na nga, nandito na kami at nagpa-BP na din kami para matest at ma-check kung qualified kami kunan ng dugo. At kasama ko nga pala dyan yung boss ko. At disclaimer lang po, ang tanong, ano nga ba ang mga benepisyo ng pagbibigay ng dugo? Base sa research, ito ay nagpapanatili ng kalusugan ng dugo at puso at hinihikayat din ng pag-donate ng dugo ang mga donor na magkaroon ng malusog ng pamumuhay. Ang mga kabutihang dulot ng pagdodonate ng dugo, ayon nga sa artikulo, ang pagdodonate ng dugo ay nakakahaba daw ng buhay at maaaring marami din ang benepisyong makukuha mo lalo na't regular ka nagpakuha ng dugo at maaari ding makatulong madugtungan ang buhay ng ating kapwa. Ano-ano nga ba ang mabubuting dulot ng pagdodonate ng dugo? Una, ito ay nakakatulong upang mabalanse ang iron levels ng katawan. Pangalawa, pagpapanatili ng kalusugan ng dugo at puso. Pangatlo, mas maliit ang posibilidad ng pagkaroon ng kanser. Pang-apat, nakakabawas ng sobrang calories ng katawan. At panglima, nakapagbibigay ng bagong blood analysis. Ang tanong, sino-sino nga ba ang maaaring makapag-donate ng dugo? Edad 16, with parents consent to 65 years old at may timbang na hindi bababa sa 110 pounds na may sapat na tulog, walang karamdaman tulad ng sipon. <clears throat> At sino-sino nga ba ang hindi maaaring makapag-donate ng dugo? Buntis, may lagnat, nakainom ng alak, may butas ang tainga dahil sa hikaw, may tato at bagong opera. Ang tanong, paano ang proseso ng pagkuha ng dugo? Kailangan mo ay magtimbang, magrehistro ng tama at mag-fill up ng form and fill up the complete donor registration form. Kailangan i-check ang blood type at hemoglobin. A physician will conduct blood donor examination. Actual donation nga pala is 350 cc or 500 cc. It usually takes 10 minutes or less. At pagkatapos mong makuha ng dugo ay kailangan mo lang magpahinga ng 5 to 10 minutes at maaari na rin uminom ng tubig kung kinakailangan. Mga dapat tandaan pagkatapos makapag-donate ng dugo: iwasan ang pagbuhat ng mabibigat na bagay, iwasan ang pagmamaniho ng malaking sasakyan. Lagi mong tandaan, bukod sa nakakatulong ka na sa nangangailangan, napapabuti pa ang iyong kalusugan. At may pahabol pang tanong, ilang beses nga ba pwede mag-donate ng dugo? At ayon nga sa aking pagsasaliksik ni Google ay maaaring mag-donate ng dugo tuwing kada 3 buwan. Ang paghahanda bago mag-donate ng dugo. At ang tanong, maaari bang mag-donate ng dugo pag puyat? At ayon nga sa pagsasaliksik natin kay Google, there are always a screening process for blood donations. Pag puyat, galing sa sakit, may alcohol intake, low hemoglobin, galing sa menstruation, may bagong tato, at iba pa. At sila yung hindi tatanggapin for blood donation. Lagi mong tandaan, bukod sa nakakatulong ka na sa nangangailangan, napapabuti pa ang iyong kalusugan. At kaya't ikaw, nakapag-try ka na bang mag-donate ng dugo? Comment down below kung nakapag-try ka na mag-donate ng dugo at kung taga saan ka. Kasi bihira lang ang mga tao na hindi natatakot ng karayom or injection. Kahit maliit lang yung injection ay natatakot sila. Pero kung malaking injection yung tinapak sa kanila ay hindi sila natatakot at nasarapan pa sila.
Ay ay, delikado mo na. Pero ate kra, ato-ato ra man eh. Sa mga hindi pa nga nakapag-try magpakuha ng dugo ay mag-try na din kayo para makatulong din tayo sa mga taong nangangailangan at para din makapagdugtong tayo ng buhay ng ibang buhay. At pagkatapos nga namin kunan ng dugo dito ay kumain na din kami at para na din may pang-abrigana. Nahala ko rambos kay hapit ng pista. Kumbatig kamas kay nakapremera. Og maroto guys, daghang salamat sa inyong paglantaw. Please like and share. Follow for more. Daghang salamat.